Hi, mga baby loves, ito, oh, binili namin 180. At yung suka ni Wilma Dasin, mga baby loves, try na namin. <laughs> Ang takaw talaga namin. Nandito na kami, nagutom kami sa traffic. Ayan, mga baby loves, sawsaw ko yung suka. At titikman ko yung chicharon ni Wilma Dasin, mga baby love. Ang konti lang, maliit lang, pero malasa pala, kaya pala masarap. Si Viper ang ingay. Yummy, yummy. Parang ano, kasi yung paborito namin chicharon, yung lapid. Ito, masarap din siya. Kaya pala mahal. 180. Kahit na ganun maliit, basta masarap. Okay lang. Ginawa namin ulam to sa kanin. <laughs> Ganon. Tsaka yung suka niya. Kalimutan ko pa yan. Masarap. Eh, yun yung ginagamit nilang suka doon sa restaurant nila. Yung suka nila Wilma Dasin. Kaya kung gusto nyo subukan kumain doon, okay naman. Masarap ang pagkain nila doon. Try nyo na. <laughs> Nagutuman yung driver namin. Pati ako nagutom din. Ang liit ng kutsara ko. <laughs> Kutsara kasi namin to sa ice cream.
Nasarapan ako sa suka nila.
Talaga. Viper, pinakain na kita, ha? Ang kulit ni Viper, baby love. Nasasanay kasi siya. Tuwing kakain ako, binibigyan ko siya. Nakakasanayan niya na. Kaya, enjoy natin yung chicharon nila. Thank you for watching. Bye.